Sa nakaraang kwento natin ay unti-unting nabubuo sa isipan ni Suyen ang katotohanan na mas mabigat at mas mapanganib pa ang mga susunod na laban na kanilang haharapin, at sa pagpapatuloy ng kwento. Sa kabilang panig, pinatumba ni Chang Gonyon si Yu Jumna, at agad na lumitaw sa quest window ang detalye ng kanyang mga kakayahan. Isa sa mga kasamahan niya ang nagsabing nagtagumpay sila at natalo na niya si Yumna ng West Gangbuk High. Dumating sa lugar si Kuza, may batang lumingon upang tingnan ang nangyari. Habang may isa pang nagsabing kakaiba at nakakatakot ang pakiramdam sa paligid. Tinanong ni Chang Gonyon kung sino ang bagong dating, at nagpakita ang quest window ng abiso na ang El Diablo card ay na-activate, dahilan upang bumaba ang stats ng lahat ng nasa paligid ni Kuza. Sinabi ni Chang Gonyon na sa wakas ay nagkaharap na rin sila, at napagtanto niyang ang bagong dating ay magiging kalaban niya, isang bihasang gumagamit ng Yaki-style Kakushin Karate na nagngangalang Yua. Sa gitna ng kaguluhan, lumapit ang lalaking tinatawag na El Diablo Kuza, at tinanong kung kaya pa nitong lumaban. Tumango si Yua, at tumugon si Kuza na mabuti, dahil maglalaban sila ng magkasama. Lumapit ang isang batang lalaki at binati si Kuza, nagsasabing natutuwa siyang makita ito. Isa pang miyembro ng grupo ang nagtanong kung ano ang dapat nilang gawin. Sinabi ni Kuza na bantayan nilang lahat si Yum habang siya ang lalaban, at ang matandang kalaban ay siya na mismo ang bahala. Kaagad siyang umatake, kasabay ni Chang Gonyon na sabay ding sumugod. Muling nag-abiso ang quest window na si Chang Gonyon ay apektado ng El Diablo card. Napaisip si Kuza kung gaano kabilis ang galaw ng kalaban, at inamin niyang tila hindi ito patas. Gayunman, idinagdag niyang hindi naman siya labing walo pa. Sa kabilang banda, napansin ni Chang Gonyon ang husay ni Kuza sa pagbabasa ng kilos sa laban. Muling umatake si Kuza, hinawakan si Changon sa kwelyo, at sunod-sunod itong sinuntok. Naalala niya na ang pakikipaglaban ay hindi lamang tungkol sa teknik, kundi sa karanasan, isang bagay na itinuro sa kanya ni Sekang. Nabigla ang lahat sa nasaksihan. Isa sa mga nanunood ang sumigaw na imposibleng matalo si Chang Gonyon. Ngunit tinamaan siyang muli ni Kuza at winika na tapos na ang laban. Habang nakahandusay, inamin ni Chang Gonyon na nagpabaya siya, subalit sagot ni Kuza na hindi pa ito tapos. Hinawakan niya sa balikat ang kalaban at ginamit ang Yamazaki-style Kakushin Karate, sunod-sunod na straight punches, walong malalakas na suntok, at isang spin kick. Bumagsak si Chang Gonyon sa sahig, na wala ng malay. Hindi makapaniwala ang mga nakasaksi. Sa isip ni Changon, hindi niya matanggap na natalo siya. Samantala, nagpasalamat si Yujna, ngunit hindi rin makapaniwala sa nangyari. Ipinaliwanag ni Kuza na dahil napahina na niya si Changon, naging madali ang panalo, bagaman kapansin-pansing hindi siya masaya sa tagumpay.
Itinuro ni Yujna ang isang direksyon, at nag-abiso ang quest window na ang East Gangbuk High ay muling bumabangon, pinatitibay ng isang hindi maipaliwanag na kapangyarihan, at nagising ang potensyal ni Changgon. Muling sumugod si Changgon at tinamaan si Kuza, tinapon ito palayo, at sunod-sunod pa siyang umatake. Inabot ni Huaya si Kuza mula sa likod. Mahigpit na hinawakan sa bewang, at sumigaw sa West Gangbuk High na dalhin si Yujna at tumakas. Alam niyang hindi nila kayang talunin ang kalaban, kaya pinilit niyang makaalis si Yum bago pa siya tuluyang matalo. Hinawakan ni Changgon si Kuza sa kwelyo at idineklara na tapos na ang lahat. Biglang lumipat ang tanawin sa nakaraan, isang batang nakasuot ng pulang t-shirt ang nagtanong kung alam ba ng kaibigan niya kung bakit hindi nagsasalita si Yujna. Sinabi ng kaibigan na ito ay mutismo, isang uri ng katahimikan dulot ng trauma. Ipinaliwanag niyang noong bata pa si Yujna, nasunog ang kanilang bahay at namatay ang buong pamilya niya, siya lang ang nakaligtas, kaya nanatili sa kanya ang epekto hanggang ngayon. Sa kabilang banda, si Bib Sangjang, ikatlong ranggo ng South Gangbuk High, ay nakaupo sa tabi ng bintana at iminungkahing gamitin si Yujna sa kanilang mga gawain, dahil kailangan nila ng taong maaaring isakripisyo. Nagpakita ng pag-aalala si Sikang dahil sa kondisyon ni Yujna. Ngunit itinuloy ni Bib Sangjang na mabuti naman daw ang trato nila rito at wala rin naman itong ibang mapupuntahan. Iminungkahi pa niyang ibaba ang ranggo ni Yujna sa ikatlo at sabihing pangalawa ito, para magmukhang pinoprotektahan nila siya. Tumutol si Sikang ngunit iginiit ni Bib Sangjang na kailangan nila ng panangga kung sakaling madiskubre ng pulis ang kanilang mga gawain. Hindi nila alam na nakikinig si Yujna sa labas ng pinto. Narinig niyang sinabing handa pa raw siyang makulong para sa kapakanan ng South Gangbuk High. Nang gabing yun, tahimik na nagsulat si Yujna sa kanyang notebook, nakasaad doon na narinig niya ang usapan ni Sikang at Bib Sangjang. Napagtanto niyang puno ang mundo ng mga taong gustong samantalahin siya. Ilang panahon ang lumipas, sinalubong siya ni Kim Suyen sa kanilang grupo, malugod na tinanggap bilang bagong kasapi. Sinabi ni Suyen na hindi niya alam kung maibibigay niya ang lahat ng ibinigay ni Sikang, at hindi rin naman niya ginusto agad maging pinuno, ngunit may isa siyang pangakong totoo, hindi niya kailanman gagamitin o aabusuhin si Yujna. Bumalik sa kasalukuyan ang tagpo. Habang muling sumugod si Changgon Yun, bumangon si Yujna, at napaisip sa pagbabagong nangyari sa kanya. Nagpakita ang quest window, ipinahayag na si U J N A ay puno ng paniniwala at ang kanyang potensyal ay mabilis na tumataas. Muling umatake si Changgon, sinasabing wala ng saysay ang muling pagtayo. Ngunit nag-abiso ang quest window na ang potensyal ni Yujna ay umabot na sa rurok, at binati siya sa ganap na paggising ng kanyang kakayahan. Bilang gantimpala, ganap na naibalik ang kanyang stamina, at nakatanggap siya ng isang eksklusibong attack card.
Muling sumugod si Chang Gonyon, sabay naman si Yujna, pinili ang sandaling iyon upang tapusin ang laban. Inisip niyang wala nang dapat ipag-alala sa isa pang low kick, at kakayanin niya ito. Ngunit sa sandaling iyon, mabilis na sinipa ni Yujna ang kanyang kalaban, isang matinding atakeng nagpatigil sa lahat ng nakasaksi, at tuluyang nagbago ang daloy ng labanan. Ipinakita ng quest window na nakakuha si Yujna ng isang eksklusibong attack card na tinatawag na Ina Attack Card. Nakasaad sa paglalarawan nito ang teknik na Terabyte Low Kick, isang mabagsik na sipa na may tatlong beses na mas malakas na pinsala kapag tumama ng kritikal. Mabilis niyang ginamit ang bagong kakayahan. At sa sandaling tumama ang kanyang sipa, nag-abiso ang quest window na iyon ay isang critical hit. Nabali ang buto ng binti ni Chang Gonyon at bumagsak ito sa sahig, lupaypay at walang magawa. Nabigla ang lahat sa nasaksihan, isang batang lalaki ang sumigaw na natalo ni Yuj na si Changgon gamit lamang ang isang sipa. Sa gitna ng pagkagulat ng lahat, sinabi ni Kuza na ipinakita ng lahat ng miyembro ng West Gangbuk High na mas lalo pa silang lumakas. Ilang sandali pa, nag-abiso ang quest window na natapos na ang bisa ng El Diablo card. Makalipas ang ilang oras, nakaupo si Yahan sa isang bar nang biglang sumugod ang isang batang may pulang kurbata, nagsasabing may emerhensya, tinalo si Chang Gonyon. Tahimik na nagtanong si Yahan kung sino ang nakatalo rito, at tumugon ang bata na si Yuj na ang nagwagi matapos ang matinding laban. Tumayo si Yahan, tinanggap ang balita, at binanggit na pati si Chenang ay napatumba rin nila. Itinanong niya ang kalagayan ni Sayon Ryu. Ipinaliwanag ng bata na matapos ang laban nito kay Harang sa karaoke bar, inasahan nilang madadala nito pabalik ang tagapayo, ngunit bigla itong nawala at hindi na makontak. Sunod niyang tinanong si Dong Tago. Sagot ng bata, kasalukuyan itong nakikipaglaban kay Jiun Lee sa bar mismo. Idinagdag din itong iparating ni Yahan kay Dong Tago na kung matatalo siya, siya mismo ang papatayin ni Yahan, kaya dapat handa itong lumaban hanggang kamatayan. Sa kabilang dako, nagsimula na ang laban nina Jiun Lee at Dong Tago. Mabilis umatras si Dong Tago sa unang pag-atake ni Jiun, sinusuri ang kilos nito at napansing komplikado ang estilo ng kalaban. Sa kabilang banda, inobserbahan ni Jiun na gumagamit ito ng Jeet Kune Do, isang estilong umaasa sa bilis at kakayahang umilag. Sa bawat galaw, ipinapakita ni Dong Tago ang kalamangan niya sa bilis, sabay na nagsabing mas gugustuhin pa niyang lumaban kay Harozang kaysa kay Jiun. Inamin ni Jiun sa sarili na hindi maikakaila ang bilis nito kumpara kay Harozang. Subalit patuloy siyang tumutok sa laban. Nagpatuloy ang atake ni Dong Tago habang nagsasalita, ngunit mabilis na gumanti si Jiun, ginamit ang pagkakataon upang itarak ang espada sa paa nito.
Napasigaw si Dong Tago sa sakit, at agad siyang tinamaan ng malakas na suntok sa mukha. Bumagsak siya, at naniniwala si Ji-yoon na nagtagumpay na siya. Sa sandaling yun, nagpakita ang quest window, nag-abiso na muling bumabangon ang East Gangbuk High, pinatitibay ng hindi maipaliwanag na puwersa. At nagising ang potensyal ni Dong Tago. Dahan-daang tumayo si Dong Tago, may ngiti sa labi, at ipinahayag na naging mas matatag na siya. Habang nananatiling maingat si Ji-yoon, tinanong niya kung handa ba itong lumaban hanggang kamatayan. Bigla siyang sinugod ni Dong Tago, itinapon siya palayo, at bumangga siya sa pader, nagsimulang dumyugo. Idineklara ni Dong Tago na tapos na ang laban para kay Ji-yoon Lee ng West Gangbuk High. Makalipas ang ilang sandali, nagsimula siyang magsalita tungkol sa nakaraan ni Ji-yoon. Ibinunyag niya na alam niya ang tungkol sa ama nitong lasenggo at marahas, ang taong nananakit sa kanya at sa kanyang ina. Ikinwento niyang dahil sa walang tigil na karahasan, napilitan si Ji-yoon na kunin ang espada upang ipagtanggol ang ina, na nauwi sa pagkakaaresto ng ama. Ngunit, aniya, mas nakakaintriga kung ano ang nangyari pagkatapos, dahil matapos ipaglaban ang ina, iniwan pa rin niya ito at muling bumalik sa piling ng kanyang ama. Habang nagsasabi siya ng masasakit na salita, pinilit ni Ji-yoon na huwag makinig. Ngunit nagpatuloy si Dong Tago, sinabing inuulit lamang ng kasaysayan ang sarili, at tulad noon, hindi kailanman matatalo ng isang babae ang isang lalaki. Habang papalapit ito para sa huling atake, inihanda ni Ji-yoon ang kanyang espada at sinabing iyon ay hindi ang itinuro sa kanya ng kanyang master. Lumipat ang tagpo sa nakaraan. Sa loob ng isang lumang dojo, nagtanong si Ji-yoon sa kanyang guro kung totoo bang may uri ng sining ng espada na kayang pabagsakin ang kahit sinong kalaban sa isang hampas. Tumango ang kanyang guro, ipinaliwanag na totoo ito, ngunit napakapanganib, kapag nagkamali ng isang galaw, kamatayan ang kapalit. Sinabi nito na dapat niyang ibuhos ang lahat sa unang hampas, gaya ng aral ng tagapagtatag ng sining na iyon. Dagdag pa niya, kahit isang babae siya, kung makakamtan niya ang ganitong antas ng kakayahan, walang sino man ang makahahadlang sa kanya. Tinanggap ni Ji-yoon ang hamon, at mula noon, itinuring siyang pinakamatatag na babaeng mandirigma ng espada. Muling bumalik ang tanawin sa kasalukuyan. Nagpakita ang quest window na puno ng paninindigan si Ji-yoon, at ang kanyang potensyal ay patuloy na tumataas. Muling sumugod si Dong Tago, ngunit ipinahayag ng quest window na umabot na sa rurok ang potensyal ni Ji-yoon Lee at tuluyang nagising. Bilang gantimpala, ganap na naibalik ang kanyang stamina, at nakatanggap siya ng eksklusibong attack card. Habang tumalon si Dong Tago gamit ang Jeet Kune Do Dragon Kick, muling nagliwanag ang quest window.
Bilang gantimpala ng paggising ng kanyang potensyal, nabigyan si Jiyoon Lee ng sariling espesyal na card, ang Jiyoon Lee Exclusive Attack Card. Sa isang mabilis na galaw, inactivate niya ang Genryu card. Naglabas ng abiso ang quest window, ipinapahayag na nakamit niya ang kakayahang gamitin ang Genryu, ang tradisyonal na estilong Hapon ng espada, isang teknik na nilikha upang tapusin ang laban sa isang tiyak na hampas. At sa sandaling bumagsak ang kanyang talam, nagsimula ang tunay na wakas ng kanilang tunggalian. Ang Genryu ay isang uri ng sining ng espada na nakabatay sa lakas at bilis, kapalit nito ang tibay ng katawan. Sa paggamit nito, ang endurance ng gumagamit ay bumababa sa F rank. Ngunit ang lakas at bilis ay tumataas ng tatlong antas. Habang inilalabas ni Jiyoon Lee ang teknik, nag-abiso ang quest window na ginamit na niya ang Genryu. Sa isang mabilis na galaw, pinaalalahanan ng estilo ang kahalagahan ng pag-iwas, hindi ng pagharang. Sa isang matalim na hampas ng espada, tinuluyan niya ang kalaban, nawala nito ng malay, at sandaling binanggit ni Jiyoon na dapat ay naghinay-hinay siya ng kaunti. Nagpakita muli ang quest window at inilathala ang pangunahing misyon na pinamagatang The Fall of East Gangbuk High. May limang layunin itong nakasaad. Una, iligtas si Jokjang; pangalawa, sakupin ang limang bar at club; pangatlo, talunin si Yahan, at ang ikaapat at ikalima, pati na rin ang mga gantimpala, ay hindi pa nabubunyag. Samantala, sa kabilang dako, ang hangin ay tila mabigat sa paligid habang nakatayo si Kim Soohyun sa harap ng huling bar na pagmamay-ari ni Yahan. Sa likod ng mahabang paglalakbay at mga laban na pinagdaanan ng kanyang grupo, apat na bar na ang kanilang nasakop. Isa na lang ang natitira, ang huling hadlang bago tuluyang matapos ang kanilang misyon. Tahimik siyang tumingin sa gusali, saka marahang nagsalita, "Sa wakas, nandito na ako. Ito na ang huling bar ni Yahan na kailangan kong talunin para makumpleto ang aking tungkulin." Sa kanyang mga mata, mababakas ang determinasyon. Alam niyang hindi na ito magiging gaya ng dati. Naalala niya ang huli nilang laban, kung saan natalo niya si Yahan ng napakadali. Ngunit ngayong pagkakataon, may kakaibang pakiramdam sa kanyang dibdib, isang babala na nagsasabing hindi dapat siya magpadala sa kumpiyansa. Muling sumagi sa kanyang isipan ang nangyari noon kay Kang Shuk, ang mandirigmang biglang nagising ang kakayahan sa kalagitnaan ng laban. Dahil doon, alam ni Suyan na anumang sandali, maaaring mangyari rin yon kay Yahan. Kaya sa isip niya, malinaw ang isang bagay, ngayon, oras na para tapusin ang lahat. Kasunod noon, isang quest window ang lumitaw sa kanyang paningin. Ipinakita nito ang kasalukuyang mga status ni Kim Soohyun, ang antas ng kanyang lakas, bilis, at mga kasanayang nahasa sa mga laban. Ngunit sa kabilang banda, ipinakita rin ang mga status ni Yahan, bagaman may mga bahagi itong tinakpan, mga detalye na hindi ipinahayag.
Sa kabila ng mga nakatagong impormasyon, isang malinaw na katotohanan ang lumitaw: gising na rin ang potensyal ni Yahan. Ibig sabihin, bago pa man makarating si Suyen sa kanyang lugar, nagising na ito. Pumasok si Kim Soohyun sa lugar at maingat na tumingin sa paligid. Dalawang lalaki lamang ang nakabantay sa labas, at tila walang balak itong pigilan siya. Bagkus, nagbigay daan pa ang mga ito at tahimik na sinabi na dapat siyang pumasok agad dahil hinihintay na siya ng kanilang pinuno sa loob. Sa sandaling yun, tumanggap si Kim Soohyun ng bagong misyon, ang pabagsakin si Yahan na nasa kanyang matinong kalagayan sa loob ng isang oras. Agad siyang pumasok, dala ang kaba at determinasyong matapos ang laban. Habang naglalakad, napansin niyang mas maputi at mas malinis ang loob ng lugar kaysa sa inaasahan. Ngunit kasabay nito, dama niya ang panganib ng posibleng pag-atake mula sa mga anino. Ang paligid ay kulob, madilim, at napakatahimik. Patuloy siyang naghanap, ngunit hindi nagtagal ay may lumitaw sa dulo ng pasilyo, si Yahan. Habang papalapit ang figura nito, tumakbo si Kim Soohyun upang makumpirma kung totoo nga ang kanyang nakikita. Subalit, bago pa siya makalapit, tahimik na pumasok si Yahan sa isang silid na parang multo. Sinundan siya ni Kim Soohyun at laking gulat niya nang makita ang loob. Ang lugar ay tila isang maze, walang katapusang mga kwarto na magkakahawig at nakakalito. Wala siyang ibang magawa kundi buksan ang bawat silid ng isa-isa, sa pinakapayak at delikadong paraan. Ngunit sa pagbukas niya ng isang pinto, biglaang nagsilabasan ang mga tauhan ni Dong Gangbok at umatake sa kanya ng sabay-sabay. Nabasag ang katahimikan ng lugar sa lakas ng kanilang paglusob. Tinamaan si Kim Soohyun sa unang bugso, at sa sandaling tinawag niya si Slim, tila nanghina ito at naguluhan. Hinugot ni Suyen ang kanyang mga espada at hinarap ang kalaban. Napagtanto niyang ito ang huling estratehiya ni Yahan, ang itago ang mga tauhan sa bawat silid upang mapilitan siyang maghanap at maubos ang kanyang lakas sa bawat laban. Ang mga kalaban ay hindi basta-bastang mandirigma, lahat ay gising na mga elit na pan ng puot laban sa Donggangbok High School. Sa kanilang mga mata ay ang determinasyon na mamatay kung kinakailangan. Sa gitna ng kaguluhan, pinaandar ni Kim Soohyun ang Kali Agnes, ang kakayahang nagpapahusay sa paggamit ng armas. Matalim ang kanyang mga mata habang pinanood ang mga kalaban na papalapit, handa siyang tapusin ang lahat. Sa kabilang banda, iniutos ni Yahan ang pagpapahanap ng dalawamput pitong silid kay Kim Soohyun. Isa sa mga tauhan niya ang nagtanong kung hindi ba ito pag-aaksaya ng tao't oras. Mas mainam daw kung sabay-sabay silang umatake upang mas mapadali ang tagumpay. Ngunit alam ni Yahan na hindi yun makabubuti. Kilala niya si Kim Soohyun, mas lumalakas ito kapag sabay-sabay ang mga kalaban. Ang tunay nitong kahinaan ay ang stamina. Inamin ni Yahan sa sarili na napakalakas ni Soohyun, ngunit mahina ito sa tagal ng labanan. Kung dahan-dahan niya itong pagudin, siguradong mapipilitan itong huminto bago pa man sila magharap.
Kaya ang bawat laban sa bawat silid ay bahagi ng mas malaking plano, ang ubusin ang lakas ni Suyen bago pa man ang kanilang tunay na sagupaan. Pagkaraan ng ilang oras ng tuloy-tuloy na laban, halos hingal na hingal na si Kim Soohyun. Nakahandusay ang mga tauhan sa sahig, at siya ay halos mawalan ng hininga. Sa isip niya, inamin niyang kulang ang kanyang pisikal na paghahanda. Nagsisi siya kung bakit hindi siya nag-ensayo ng mas madalas at kung bakit hindi niya pinaghanda ang mga squirrel bottle na nakapagpapanumbalik ng lakas. Ngunit huli na ang lahat. Alam niyang maaari siyang gumamit ng recovery beans upang makabawi, ngunit kailangan niya itong itabi para sa mismong laban kay Yahan. Dalawang misyon pa ang natitira, at labing-apat pang silid ang kailangang hanapin. Sa kalagayang yun, alam niyang kailangang gumamit ng kakaibang paraan upang makapagpatuloy. Samantala, sa susunod na silid ay naghahanda na ang ilan sa mga tauhan ni Yahan. Alam nilang paparating si Kim Soohyun, at buo ang kanilang loob na ipagtanggol ang Donggangbok High School. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.